Okay, this is the next video. Ano yung mga dahilan bakit ayaw ko munang ipa-upload lahat ng products? Gusto ko 10 muna. Kasi, because of the shipping options, hindi ka pa nadadagdagan ng shipping options. Kahit naman apakadami mong product, hindi pa rin naman yan agad ma-check out ng mga nakikitang buyer unless nadagdagan ng shipping options mo. Ang isa pang dahilan is, kunwari marami ka nang nai-upload na product, which is 55 live products. Go check to your products, left side, product tab, all, nakita mo yung live mo is 56. Example, ganyan na karami. So, nakita mo na nalagyan ka na ni Shopee ng shipping options, nadagdagan ka na. Ang hassle nun is, kung meron ka ng 56 products, tapos, hindi pa siya na-activate lahat sa product mo. So, kailangan mong isa-isahin yung products, i-open mo yan at i-activate mo yon option na nadagdag ni Shopee sa product na yon. Kung 56 yun, 56 ang i-open mo. Pero kung hindi pa naman ganun karami at na-approve na within 2 to 3 days, nadagdagan na, madali pa yon. Isa-isahin mo siya, i-open mo. Go to product, open mo yung basic information ng product. Sa shipping option, sa pinakababa, punta ka. Doon mo makikita yon shipping options ng product mo, kailangan naka-green lahat yan. Activated dapat yan. Tulad nitong isang product dito, hindi siya naka-activate. So, kailangan i-activate yan isa-isa. Ang hassle lang, pag sobrang dami mo ng product, iisa-isahin mo siya. Ayan. So, dapat madagdagan mo na yung shipping options mo bago ka mag-upload ng mag-upload ng product. Ganon. So, thank you.